So creepy.
Mumu. Eh, creepy.
Oh, ganyan chandelier, oh.
Takot, tas kanina may nakita akong lumampas doon, banda ron.
Makita nyo, KAALAMAT, oh.
Ano na. So parang Pods, may nararamdaman mga kakaiba?
Meron.
Oo.
Kakaiba yung nararamdaman ko dito.
Oo.
Tatay ako.
Marcos Mansion. Ah, parang may mumu. Parang haunted house na siya, oh. Laki pala niya, oh.
<laughs> Ayan, nandito kami, oh. Marcos Mansion.
Bye-bye.
Let's go!
So what's up, KAALAMAT? Nandito kami sa mansyon ni BBM. Ayan, oh. Lumang mansyon. Yan, yan, oh. Mga KAALAMAT, oh.
Ano, parang may nakita akong taong dumaan, pre. Tama yung kulay ano, kulay itim.
Bilis.
Ay, ang bilis.
Uy.
Ang ano.
So creepy.
Yan, may tao dyan.
Ay, kinikilabutan ako, pre. May nakita ko ano, parang may dumaan.
Ito yung bakasyon na ni Marcos. Ayun, oh.
Ay, may painting pa sila, oh.
Yan, oh. Imelda, oh.
Melda.
Imelda.
<laughs>
Si Old Marcos yung painting nila.
Tenen!
Yan, oh. So creepy na, oh. Di na sila na pag-renovate.
Bakit kaya, pre?
Kasi ano na eh, wala naman titira eh.
BBM, pre. Hindi niya trip.
Hindi na trip dito. Gusto niya sa The Hague.
Pre, may nakita akong dumaan kanina, pre.
Ito na, ugay mo yung chandelier, oh. So creepy.
Uga, may mumu. Pre, ang creepy.
Ugay yung chandelier, oh.
Takot, tas kanina may nakita akong lumampas doon, banda ron.
Makita nyo, KAALAMAT, oh.
Ano yung pwesto ng barikan nila, pre?
No?
Sabi po. Nakakatakot, pre. Parang untouched siya, no? Hindi na napupuntahan talaga, no? Oo, ang sarap niyang pwestuhan niya ng ano, ng inuman, no? Balikan ng mga piging, pare.
Talaga.
Mga party.
Terrace pa lang yan. Yan ang kalaki yung mansyon ni BBM. So creepy.
Sobrang saya.
Sarap. Siguro ang sarap doon sa taas doon, no?
Hindi ito nakakatakot, pre. Yung parting ito yung nakakatakot, pre.
Yan, nakakatakot daw dyan. So creepy raw.
Unang-unang sinauna yung taas na yan.
So creepy. So crispy.
Yan, no? Di na, ang laki, ang taas, ano?
Sira na, oh.
Parang Malacanang, oh.
Nakakatakot dito. Creepy ng lugar, pre.
So creepy.
Creepy. Hindi lang tayo makapasok kasi bawal, may bantay na dog.
May dog style.
Doggy.
May nagdo-dog style yun, no? Taas, oh.
Doon sa taas, may terrace din daw.
Laki ng terrace.
Parang may sumilip, pre. Sumilip, di nga. Ay, nakakatakot yung loob. Ano yung bilyaran na yan? Kanila pa talaga kaya yan?
Oo, panahon na yan.
Dilim sa loob, oh. Silipin natin.
Oh, may painting, oh. Laki.
Matakot yung painting.
Okay.
Yung malakas at si maganda. Ah, pasok tayo.
Iba aura dito, no?
Parang sarap makita sa hagdan yun.
Oo, pre. Yung sinasabi ni Tol Chucky, yung hagdanan dun sa loob. Parang masarap pasukin, parang may humihila sa'yo. Parang hinihila ka papasok, pre. Nakakatakot mga KAALAMAT.
Yung bilyaran, oh, pre, oh.
Ang laki ng pader mo.
Na, ano, diyan naglalaban si Marcos tsaka si ano.
Vegeta.
Parang lagi ako may nakikitang parang may biglang sumisilip, pre.
Hmm?
Ano dun sa labas, sa likod. Takot.
Na bilyaran.
So weird.
Ayun, dyan dati naglalaro si ano, si Efren, ano, Batak Reyes.
Yan. Naglalaban si Marcos.
BBM, tsaka si ano. Sino kalaban ni ano, ni President Marcos sa bilyar?
Si ano. Si Aquino.
Na si Aquino.
Oo. Yan, plus 15 si Aquino.
Nanalo kaya, nanalo?
Plus 15.
Nanalo.
Hindi ko alam, balikatan daw eh, pagpa plus 15.
So parang Pots, may nararamdaman mga kakaiba.
Meron.
Oo.
Kakaiba yung nararamdaman ko dito.
Oo.
Tatay ako. <laughs>
Tatay ka rin.